Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At ngayon nandito tayo sa St. Mary Magdalene dahil meron nag-request na kung pwedeng mapasyalan natin yung St. Mary Magdalene kung may kuryente na daw. So shout out sa inyo, ma'am, kasi baka malipat na daw sila dito ngayong first week ng December or second week nitong December. So ayan, inaayos na nila tuloy-tuloy. Mga nakikita natin, maraming gumagawa na dito, naglilinis, nagpipintura, nag-aayos, nagre-refer doon sa mga bahay na nasira na, like yung mga bintana, pinto, kung ano pa man na po pwedeng ayusin. Hello, shout out kay Kuya. <laughs> Sama ko sa video ko, Kuya. <laughs> Ayan, salamat sa inyo, Kuya, sa suporta. Thank you. Sige po. <laughs> At ayun, ikutin natin yung mga ginagawa pa. Merong nalipat nga yung tatlong block, 21, 22, and 23. Yung mga napaglipatan from Wawa, Lungos, Bacoor. Nalipat yung mahigit 100 pamilya na nasunugan ng parang nakaraang buwan lang ata yun. No, nasunugan sila na malaking sunog at dito nga rin sila nalipat. Okay, so yun, lipat natin yung camera natin para makita ninyo yung mga bahay na sakaling mapapaglipatan ninyo, mapapagdalan sa inyo. Okay, so yan, katulad yan sila Kuya, ginagawa na yan at ito, tuloy-tuloy yung paggagawa rito. Itong 24, 25, wala pa. So ayun, no? Wala pang kuryente dito, pero ayan, no, malinis na. Hinihintay na lang ho kayo ni dito. Kung may repair-repair pa, ayusin dito sa mga bahay na to, eh aayusin naman ho nila yan. Diba? Pagagandahin nila yan. At least inayos, katulad yun, no, napalitan na yung pinto. At ito, makikita nyo rin, no, ayun na, nire-refer na nila, naayos na para sa pagdating ninyo, eh, maayos na yung bahay. At yun, ang dami na rin mga pintong napalitan na bago katulad nito. Ayun, no, nire-refer na rin nila. Oh. Diba? Kasi nasira na nga ito. So, inayos na hindi pati yung pinto. Inayos na din. Okay. So, halos, ayun, lahat. Dito, wala talagang kuryente pa na galing sa Meralco. Pero katulad nga yung mga na-relocate nung nakaraang linggo from Wawa, Lungos, Bacoor, Cavite, ay pagdating nila dito, nabigyan kaagad sila ng temporary yung sub-meter. So meron silang kinabitan and then may sub-meter sila. At ayun, nagkaroon kagad sila ng kuryente. At yun, napaka-positive naman nung ano nila ay dahil masayang masaya po sila.
So ayan, ikot tayo dito sa kabila. Itong kabila na to ay Caridad na to. Napakadami nang na-relocate dito. Hindi tayo masyado nakakapag-video dito. Ewan ko ba, parang walang masyadong nag-request sa atin. Pero halos lahat dito ay may mga nakatira na. Itong kulay na itong mga bahay na to. At siyempre, ito yung St. Mary Magdalene. Ito 126, 127. Ayan. Inaayos na rin. At umuulan <laughs> ngayon. Oh, umuulan. So, ayun, no? Ay, nire-refer na nila. Makikita nyo. Tinabas na nila yung pakita ko sa inyo. Nakita mong nire-refer na nila kasi, ayan, tinabas na nila yung may sira. Ayan, oh, kinat na nila at inayos na. Tatakpan na nila. Ito yung pinaka parang worst kasi makikita nyo meron may mga vandalism. Lumalakas yung ulan. Diyos me. Tayo tayo dyan. Sama ko sa video ko, ha? <laughs> Oo, ayan. Delio TV. Oo, yung kulay pula yung profile. Sa YouTube. YouTube. Search mo ha. Yung kulay pula yung profile, yung kulay pulang mukha. Ayan, kasama ko kayo sa video ko ha. So, shoutout muna kila sa mga barkada nyo.
Shout out kay ano, Kay John Paul.
Kanino? John Paul. O ikaw? So, ayan, shoutout dito sa dalawang bata na to. Salamat sa inyo ha. Paki-support na lang ako sa YouTube, Delio TV. Yung kulay pula lang yung profile. Hello po. <laughs> Sige, subscribe. Thank you. So, ayun. At, ayan, makikita nyo rin dito. Ayan, oh, inayos na nila, kinut out na nila at siyempre ayusin na nila yan. Okay, di ba? So, ayun, oh. Repair lang talaga. Lumalakas ang ulan. So, nasa 127 na tayo. At yun, ililipat na talaga kayo dito kasi ano, walang humpay na yung pag-aayos nila, pagre-repair nila. At ito, ay, nasira na rin niya. Makikita nyo, ayan, oh, cut out na. Tapos, tatakpan na lang uli nila yan. And then, pintura, ayos na. So, napaka, parang yung mga trabahador, yung mga empleyado, shout out sa kanila kasi parang ang bibilis din nilang gumawa pagka mga ganito, parang makikita mo, tapos na, gawa na kaagad yung mga bahay na nagkaroon ng damage o mga nasira yung ibang part ng bahay. Parang ang bilis-bilis nila. Magagaling yung mga empleyado na nag-aayos ng mga pabahay ng gobyerno to. So, yun naman yung kabila.
Ganun pa din. At nakakatuwa dahil tuloy-tuloy ang pagsasaayos nila sa mga bahay na wala pang tao rito sa may St. Mary Magdalene, wala pang na-relocate. So ayun, lahat halos na nga, oh. Naayos na. Ito, kita nyo rin yung kabila na yan, oh. Okay. Okay na. <laughs> Okay na yan. <laughs> Ayos na, tama, ayos na lahat. So ayun, oh, inaayos na talaga, oh. Konting repair-repair na lang, pero ang bibilis din naman kasi ng mga empleyado talaga ng gumagawa ng pabahay. At yun, oh, tulad dito, ang laki nito, parang napaka-major ng gagawin, pero sandali lang sa kanila yan, parang napakasimple <laughs> lang doon sa mga empleyado. Okay. So kita-kits na lang pagka nandito na kayo sa pabahay ng gobyerno. Gandang umaga, kasama ko sa video ko, ha. <laughs> Ayan, kaway kayo mga bata yan, ha. Sama ko sa sila yung mga residente na rito, mga na-relocate, mga anak naman. Hello po, gandang umaga. <laughs> At yun, kasama ko sa video, ha, yun sila, mga residente na dito. Saan kayo galing? Hindi, bago kayo napunta rito. Ah, Paliparan. Ah, okay, sige. Paliparan Cavite. Sige, salamat. Bye-bye. <laughs> Search nyo pa, upload ko to sa YouTube, Delio TV. Delio TV. Delio. Tapos TV. Kulay pula yung profile ko lang. Kulay pula. Ha? Sige, subscribe nyo na lang ha. Thank you. <laughs> Sige. So yun, parang inaayos na nga nila <laughs> lahat. At nakakatuwa dahil napipil ko din na talagang marirelocate na po kayo dito. Yung mga gusto lang ho, yung mga gusto magkabahay, yung iba naman nasa inyo na po yun na talagang hindi po kayo sang-ayon na kayo po'y marelocate sa mga pabahay. Pero ang sinasabi ko lang din sa inyo, magaganda na po talaga yung mga pabahay ngayon. Kikita nyo, inaayos na, naka-tiles na. At makikita nyo yung materyales na ginamit nila. Parang ang lapad nung pinagpakuan ng yero, eh, 6 inches ata yan. Tapos 2 inches yung kapal. Ganyan po sila kalalapad. Kaya masisibak, masasabi ko napaka-trusted na ng pagkakagawa ng pabahay ng gobyerno ngayon kumpara noon, ha? So ayan, oh. Ayos na, di ba?
Okay, so yun, nakakatuwa lang kasi parang tuloy na na ma-relocate kayo dito at ayun, nararamdaman ko din na kasi nga inaayos na nila yung mga bahay, nire-repair na nila yung mga nasira, yung sa divider ng kwarto, halos lahat, no, ng mga kabahayan, nire-repair na nila yung mga nasira. Kaya yun, positive din ako na malilipat na kayo dito o marirelocate na kayo. Okay, so yun yung update natin dito sa may St. Mary Magdalene at doon sa nag-request sa atin kung may kuryente na sa mga pabahay dito sa may St. Mary Magdalene, kinalulungkot ko, shout out to sa inyo na wala pa hong kuryente, pero yung mga narelocate na dito nang dumating sila ay niligyan ho sila ng temporary, yung submeter kung tawagin. May mga nagpakabit sa kanila at binigyan ho sila yung 100 pamilya na narelocate dito ng kuryente na agad-agad. Okay, dahil sa submeter. Okay, so yun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Walang humpay pong pasasalamat po sa inyo. Thank you po sa lahat.